Taas mo sa tubig. Huwag mo ano sa tubig. Basta ano mo sa tubig. Itaas mo siya.
Saan probinsya nyo rin?
Pangasinan.
Dami pala eh. Oh, last time ito.
Dami na. Mas marami ata ang nahuli na yun.
Dami.
Pulutan na naman yan.
Yung ngayon kaysa ano kanina.
Oh, ayan si Bunso, may nakuha din oh.
Lalaki oh.
Ilan na nakuha niya?
Laki ng
Oh guys, dahan-dahan tayo dito, baka mahulog yung cellphone natin. Wala tayong pambili ng panibagong cellphone, kaya dahan-dahan tayo dito guys.
Nung nahulog yung cellphone ko, wala na tuloy yung video.
Oh, mahulog tayo dito. Oh, bibidyuhan lang natin si Bunso nanguha ng isda.
Hindi ko pa na-upload.
Oh, yan oh.
Na-upload.
Aroy.
Ilang bunga tong mangga ah.
Naudi ang kal.
Ha?
Naudi. Dati kasi ko aduatan.
Ang dami nito pag ano. Ano?
Isa. Preno ka dito. Isa sobra na. Oh. Laki oh.
Release niyan to pero oo, ayun ah.
Usa lata sabong magbunga.
Pati, pakita mo Ken.
February pala di ko.
May mga ano,
Laki. Oh, lapit mo Ken.
nagkasabong na eh.
<laughs> Oh, yan guys, nakuha ni Bunso. Oh. Oh.
Kuya, lagalalan mo ba na? Dapat na
Nahaan na lagi tag bunga nga talaga di ba kasto?
Natin niya.
ba, awan pusap ta? Andang ba? Kuhan si pusap.
Oh guys, kuha ni Bunso sa dito sa pispan oh.
Doon yun eh. Kawayan.
Buti hindi na
Dalawa.
Nandoon yung fish pan guys. Ngayon, nandito naman yung mga taniman ng palay.
Ha?
Kala ko kanina wala eh.
Ay, bunga na sila.
Oh, flex ko lang guys, hanggang dito yung lupa ng
Pag nagsasakitan sila, di ba? Nabibigla. Yung wala sa
biyanan ko hanggang dun. Pero na ano na to. Ito dito banda yung lupa ng kapatid ng nilakay. Siyempre nahati-hati na nila kasi wala na yung mga magulang nila. O, diba guys, ang lawak. Kuha tayo ng isang uhay.
Maganda sa inyo, Ate Siargao. Maganda doon.
Kaso mabasa dito tayo. Pwede ka pang manguha ng kangkong dito guys, oh.
Layo. Eh kung magbarko eh.
Kangkong.
2 araw.
Hindi ka magutom dito. May mga gulay, may kangkong.
Tawid ulit. Yung ano, yung mabilis. Yung dagdag. Oo, yun.
Sayang eh.
Tawid ka yung Bohol.
Okay guys, abangan nyo ang susunod kong video. Thank you for watching. Bye.